Pamangkin ni Kim Chiu nag-celebrate ng birthday sa isang restaurant. Present si Papi, may regalo rin. Hindi na iba ang mga pamangkin ng aktres kay Papi. Alam niyo naman, tatlong bata ang nakatira ngayon sa kanila, na kung saan palaging nakakasama ni Kimmy. Mga anak ito ng kanyang mga brother o ng kanyang brother. Kaya malapit na rin kay Daddy Paulo. Palagi ba naman niyang nakakasama ang mga ito tuwing nabisita sa mansyon ng aktres. Maigi nga ang ganon dahil nasa bahay nililigawan. Ayon nga sa mga komento. Malaking bahagi na talaga ng buhay ni Kimmy itong si Papi. Ewan ko na lang kung hindi pa magkatuluyan. Ang management nga panay ang push, pati mga katrabaho. Kapag kasi nakikita nila na maganda ang impluwensya, why not, di ba? Wala naman silang masasagasaan na tao. Parehas silang single at nasa tamang edad na para magdesisyon. Every time nga na may kissing scene sila sa mga nakaraang projects, ramdam mo yung love. Hindi mo isipin na trabaho pa ang kanilang ginagawa. Ayon pa sa isang komento, ang cute ni Papi. Malambing din pala sa mga pamangkin ni jowa niya. Malapit talaga sa bata. Namiss na rin siguro niya si Unico Hijo Aki. So sweet, kilig overload. Nawa magtuloy-tuloy pa ang kanilang to know each other. Para sa susunod malalaman na lang natin na ikakasal na sila. So kilig naman.